One, two, three, come on!
Come on, come on.
Hello, beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre, kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming banana. Dahil sa banana, mas nakakaloka ang ganda ng Mama Sam ninyo. Charot! So, kamusta naman kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay na okay ngayong araw ng Tuesday. So, ang bilis ng araw, no? Tuesday na kagad. Tapos bukas Wednesday na. And then Thursday, then Friday. Oh my gosh. So, dapat enjoy lang natin ang araw natin, no? So, yon. And then, of course, maraming maraming salamat sa walang sawang sumusuporta dito sa Mama Sam Vlog. Araw-araw, lagi-lagi. Thank you so much sa pagmamahal at suporta na binibigay ninyo. And then, of course, gusto ko rin, syempre, pasalamatan ng mga bago nating subscribers. Hello po sa inyo lahat dyan. At saka, syempre, ang maka Mama Sam dyan na solid na solid. So sa ngayon, wala tayong pa-shoutout today dahil ano, tawag dito, sobrang late na ako. Anyway, so comment below para syempre sa shoutout natin bukas. And then, eto nga, marami akong hatid na chika sa inyo na talaga naman, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon. Kaya guys, huwag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa una natin chika, Miss Global lumipad dito sa Thailand para dito gawin ang coronation night nila. So medyo nakakaloka to. So yon. So hindi lang tong unang pagkakataon na galing sa Cambodia ang bad pageant and then nag-transfer papuntang <laughs> Thailand. Kasi yung Miss Grand, ganyan din yung nangyari, no? So ngayon, hindi ko alam kung anong dahilan bakit tinransfer nila dito sa Thailand. Pero kasi si Khun Puy, siya ngayon ang may hawak ngayon ng Miss Global. Baka siya na yung bagong national director pagkatapos pinalipat niya dito sa Thailand. So yon. Anyway, so hindi ko alam kung kailan yung coronation night nila. Baka makapunta ako kung sakali man. And then, ayun, so, sobrang excited ako dito sa pageant nila. And nandito na nga siya, nag-start na siya today. Kaya antabayanan natin yan. Pero syempre, kumakabog pa rin ang pambato natin. Talaga naman, ayun, umaarangkada ng bonggang-bongga. At maraming nagsasabi na possible daw talaga manalo ngayon ang Philippines dito sa competition na to. Dahil nung Mister, mm-hmm, ang nanalo ay Philippines, Mister Global. And then ngayon, ito namang Miss Global, possible daw na Philippines din ang manalo para daw i-fair doon. So, nakakaloko. May mga ganun-ganon.
Anyway, good luck sa pambato natin. So, yon. At para naman sa sumunod natin, chika, ang pambato ng Indonesia sa Miss World, umaasa ang fans ng mga taga-Indonesia na makukuha niya ang corona sa Miss World dahil nga daw nakuha ang Supranational, nakuha ang Miss Cosmo, ngayon naman ang target nila ay ang Miss World. So, yon. So, nakakaloka, ganun sila talaga mag, ma, ano, mag-manifest. Pero, wala namang masama doon kung ayun ang minamanifest nila dahil syempre, kumbaga, mas hoping sila ngayon kasi nakakuha nga sila ng dalawang corona, no? But nandoon ako sa part na good luck. <laughs> Good luck talaga sa kanila. Huwag masyadong mag-hope Indonesia. Kumbaga, just keep going. Hindi porket nanalo kayo dito, nanalo kayo dito, ay feeling ninyo kayo na rin ang mananalo. So, lahat tayo ay lumalaban. Kumbaga, ipagpatuloy lang ninyo na mag-hope kayo ng bonggang-bongga, pero wag naman to the point na parang feeling ninyo ay kayo ang magta-title. <laughs> So, yan. So, good luck, <laughs> di ba? Ang masasabi ko naman ay may laban naman sila kung gagawin naman ng pambato nila ang kanilang makakaya. And then, ayun. So, tingnan natin kung magba-back to back, back to back nga yung mga corona na yan dyan sa Indonesia. Kung ibig ko sabihin kung sila nga ba ang makakapag-uwi ng corona ngayong taon na to. Nakakaloka itong mga Indonesia na to na talaga, this is it Indonesia, laban lang, di ba? So ako naman, parang ang feeling ko naman na possible naman ninyong makuha ang corona dahil magaling naman din yung mga nilalaban ninyo, pero paalala lang sa kanila na marami ditong magko-compete, hindi lang sampo, kumbaga one hundred plus. Kaya good luck Indonesia! So yan, nakakaloka talagang hope na hope sila makukuha nila yung corona. Siyempre nandoon sila sa part na ano eh, kumbaga parang mataas yung expectation nila, no? Anyway, so tingnan natin. At eto ang sumunod na chika, April, April Smith, plano bang sumali sa Miss Grand Philippines? Oh my gosh, nakakaloka. So ina-expect natin itong si April Smith magjo-join nga dito sa Miss Universe Philippines pero hindi siya natuloy. Tapos ngayon, ang kumakalat ngayon sa social media, ito daw si April Smith ay may planong sumali dito sa Miss Grand Philippines. Ako naman, para sa akin, kung kaya niya, eh, why not, di ba? Pero medyo mahirap to para sa atin kasi alam naman natin ang Miss Grand, hindi sila, alam mo yon, masyadong mataas yung expectation nila sa mga Pilipino. Hindi ko naman sinasabi na hindi pwede si April Smith, ha? Pero nandoon ako parang baka masayang yung laban ni April Smith. Siguro i-prepare niya na lang to sa iba pang pageant. I think pwede siya mag-Miss Earth kasi ang Miss Earth ngayon ay ongoing din, di ba? And then, Siguro sa Binibining Pilipinas, why not? Bumalik siya, <laughs> di ba? Kasi kung dito kasi sa ano, sa Miss Grand, parang feeling ko medyo mahirap para sa kanya. Pero kung talagang gusto niya sumali, eh di try <laughs> lang, di ba? Kasi parang magsisalihan ang dami. And then, ang hirap sumabay doon sa mga naririnig natin na magsisisalihan. Tapos, masasayang yung laban niya. Gusto ko kasi pag lumaban na tong si April Smith, yung alam mo yun, one shot lang, winner na. Ganon! Hindi ko sinasabing hindi siya pang Miss Grand, ha. Ang sinasabi ko, magaling din kasi si April Smith at baka masayang. Sabi ko, pumunta sa ibang pageant, yung siguradong sigurado na na kaya niya talagang makuha yung corona. Kasi matagal na rin naman ito lumalaban at deserve na. Sa bagay, pwede din naman siya maging Miss Universal Woman. Di ba? Sus ko, nakakaloka. Good luck kay April Smith. Pero eto, kung si April Smith ay nagpaplano sumali, ito naman si Chantal Smith, <laughs> Chantal Smith din, ay matunog din na sasali daw sa Miss Grand Philippines. Oh my gosh, nakakaloka. Diyos ko, kabugan na dito. Anyway, ah, uh, ewan ko, hindi ko alam. Pero maganda din si Chantal, no? Kung sakaling sasali kasi matangkad, tapos ano, pero siguro i-figure out muna nila, no? Mas maganda. At pag-aralan nila kung ano yung pageant na sasalihan nila. Huwag silang sabak lang ng sabak. Dahil, alam mo yon, hindi naman to ganong kadali yung pagsali sa pageant. Siguro mas maganda pagplanuhan nila ano yung the best para sa kanila. And then, kung kaya nila halimbawa mag-Miss Grand, dapat pang Miss Grand din yung atake nila. And tignan natin, di ba? Kasi parang wala namang masama kung gusto nila sumali. Pero dapat yung mga girls natin, dapat alam din nila kung fit ba sila dito, pwede pa sila dito, ah, parang hindi ba masasayang yung laban nila, yung mga ganon. Lalo na nag-first runner-up siya sa Miss Eco. So siguro mas maganda pag-isipan niyang maigi and then tingnan natin. Alam mo, sa totoo lang si April Smith, pwede din to mag-Binibining Pilipinas. Sa totoo lang, di ba? Kaysa mag-Miss Grand. Pero eh, kung ayun yung gusto niya, eh, go, go, go lang. But pagplanuhan nila ng maigi kung anong atake ang gagawin nila. Kasi hindi to basta-basta lang. Sabi ko nga, ah, may Miss Earth, may Miss uh, Mutya ng Pilipinas, may Binibining Pilipinas, o, di ba? And then, tingnan natin kung saan sila magpe-penetrate ng bonggang-bongga, doon sila magsisalihan. So, yan. So, kung sasali man siya sa Miss Grand, ah, tingnan natin, nakaka-excite, <laughs> o, di ba? Nakakaloka. Sumasakit yung ulo ko sa mga girls. Basta banat na rin ng banat. Tara, punta tayo dito, sali tayo dito. Nakakawindang. Kung totoo man to, pero Okay lang yan. Basta mapagplanuhan lang nila yung laban nila, no? So, tingnan natin. At para sa sumunod na chika, pambato ng Bohol na si Tara Goldman. Isa nga ba siya sa mga tinik sa mga kandidata ngayon na lumalahok dito sa Miss Universe Philippines, si Tara Goldman ng Bohol. Para sa akin, okay naman yung mga galawan niya. Magaling ang kanyang communication skills at maganda siya. Pero kasi syempre hindi naman to lang communication skills ang pinag-uusapan dito. Lalo na sa era ngayon nila Kunan. Pinag-uusapan dito kung paano ka magpe-perform. So, tingnan natin kung ano ang ipapakita niya at kung ano ang eksena niya. For now, masasabi ko, yes, baka manggulat to ng bonggang-bongga. Siguro ang laki na ito ng chance na makapasok sa top five kung talagang magtutuloy-tuloy lang siya doon sa plano niya. At tignan natin kung ano ang kakayahan niyang masungkit ang korona ng Miss Universe Philippines. Magaling si Tara Goldman the way kung paano magsalita, plus talagang may beauty. Napanood ko yung interview niya sa kanilang bagong nilabas na video ngayon. Ah, parang I saw, ano, tawag dito, Chelsea, ano, uh, Angeli and Scott Kemes talaga na Filipino version. Ayun, ganon. Ganon yung nakikita ko. Pero tingnan natin kung paano niya uh, susungkitin yung corona ng Miss Universe Philippines. So, dapat bang matakot yung mga frontrunner sa kanya? Hmm, I think nandoon pa siya sa stage na unti-unti pa lang siya gumagalaw. Hindi ko naman nakikita na parang, oy, dapat mag-careful kayo sa kanya. Ando doon lang sa part na siguro ang lakas na ito maka top five. Ganon! Anyway, good luck kay Bohol. So, nag-aabang pa tayo ng sabayang galaw ng mga kandidata and then doon talaga magkakitaan ng performance, no? At para naman sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa eksena ni Liana Marie Aduana at Winwin Marquez? Sino sa tingin mo ang nangunguna sa kanila? Pareha silang magaling pagdating sa com skills at magkaiba yung atake nila. Alam mo, sa kanilang dalawa kung sino yung lala- lalamang at kung sino yung lamang para sa akin, I think Winwin Marquez. Iba kasi si Winwin umatake, iba yung galawan niya. Kumbaga, parang sa bawat eksena, sure bull talaga siya. Hindi siya yung, alam mo yun, yung parang pag-aaralan ko kung anong gagawin ko dito. Ano ba yung magiging eksena ko dito? Dapat ba makipagkabugan ako ng bonggang-bongga? Just ano eh, parang ano siya eh, yung totoo siya sa sarili niya kung ano yung pinapakita niya. At hindi niya kailangan paghandaan dahil Unique ang nakikita natin sa kanya. Kumbaga parang authenticity yung lumalabas talaga sa kanya yon. Pagdating sa performance, pagdating sa eksena. Pero they are close naman, di ba, ni Yllana Aduana at nakita naman natin sa mga video nila na talagang dikit sila. Pero kung ako tatanungin mo kung sino yung lamang, I think beauty lamang si Yllana Aduana. Pero overall package, I think it's Winwyn Marquez. Hindi ko alam kung a-agree kayo dyan, ha. Pero ayun yung nakikita ko kay Winwyn. Si Winwyn yung tipong kandidata na hindi dapat maalarma sa mga magaganda dahil alam niya sa sarili niya yung capacity level na meron siya. At yun yung nakakatakot talagang kalaban. Kasi pagalawin mo yan, rarampa yan ng bonggang-bongga. Pasalang mo yan sa Q and A, kakabog talaga ng todo-todo. Hindi ka mangangamba na, ay mahina ba siya sa ganito, mahina ba? Hindi ba katulad nila Bohol? Halimbawa si Bohol, magaling magsalita. So, yes, pwede niyang talunin si Winwyn in terms of Q and A. Pero ang tanong, paano siya aakyat do sa top five eh kung ang performance naman niya ay mahina? O, di ba? So, tatalunin siya doon ni Winwyn Marquez in terms of performance. Kasi ang performance ni Winwyn Marquez ay talaga namang nagre-remark yan. So, yun yung maganda kay Winwyn. Hindi ka mangangamba na parang makipagsabayan talaga ng todo-todo dahil alam mo yon, yung alam niya yung galaw niya, yung meron siyang sariling galaw talaga na hindi ka mangangamba. Basta ang kanya, uh, go to the flow siya, step by step. Ganon! Kaya, sabi ko, mas lamang talaga si Winwyn sa mga kandidata dito. Kaya nga siya naging reyna, di ba? And then, tingnan natin. At para sa sumunod na chika, Mama Sam, nakikita mo bang magtatapat sa dulo ng Miss Universe etong si Vina at saka si Ahtisa na parehas tinatry ang kanilang kapalaran? To be honest, hindi pa natin masabi yan for now. Pero possible na sila ang magtapat sa Miss Universe. And then, nandoon ako sa part na tignan natin kasi yung galawan ngayon ni Ahtisa, isa din to sa mga nagbibit talaga. Kumbaga, sa overall na candidates dito, I think it's between Teresita Marquez and Ahtisa Manalo talaga eh. Yung talagang masasabi mong nangunguna. And then, the rest, they are fighting for this girl na, alam mo yon, kabugin talaga nila ng kabugin. Kumbaga, sa, ano, sa boxing, talaga kailangan ma-knockout nilang dalawa to. Ganon. Yung dalawang kandidatang to. Challenge, ano eh, challenges sila eh. Yung ganon. Anyway, so ako, para sa akin, depende sa laro ni Ahtisa Manalo between sa mga kandidata na lumalahok ngayon dito sa Miss Universe Philippines.
It's ano eh, everyone is on the game eh, kaya medyo mahirap. Pero kung sakali man, magandang match din to sa laban sa Miss Universe kung si Ahtisa at saka si Veena ang magtatapat. At malalaman natin yan sa mga susunod na panahon. Diba? So, yon. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre, maraming salamat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para more updated kayo sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.